Araw-araw ini-stress nyo ito. Kasamahan ko, araw-araw. Pinakakain nyo kami ng kaba na hanggang December thirty-one na lamang kami. Tapos, mga kurap pala kayo. Kung hindi kami, kung hindi kami magbibigay, kung wala kaming panglagay, wala talaga kaming pupuntahan. Simula sa susunod na Lunes, hindi tayo bibiyahe, dadalhin natin yung mga sasakyan natin sa harapan ng L T F R B Main, sa harapan ng D O T R, hanggang Malacanang. Doon na natin bibubusinan to, doon na natin itatambak ang ating mga sasakyan. Kung ayaw na tayong bigyan ng kabuhayan, kung ayaw na tayong mabuhay nitong, uh, gobyerno po na ito, tigil pasada at strike ang mangyayari sa mga susunod po na linggo. Sa susunod na Lunes, ikakasa namin ang mas malaki, pati sa mga regional offices ng, uh, ng, uh, ng, uh, L T F R B. Isasama po namin ito, lahat ng sasakyan namin, jeepney, lalo na dito sa N C R, itatambak na namin sa harapan ng Malacanang. Kung yan ang gusto nila, na ayaw na kaming maghanap buhay at ayaw na kaming mabuhay. Sasama tayo! Laban!